Magandang araw mga tropa. Kamusta? Kamusta? Welcome kayong lahat sa mga bago dyan at sa mga dati ng mga supporters. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga bago nga pala dyan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. Pakiclick mo na rin yung bell para updated ka sa mga videos. Tapos paki-like mo na din, paki-share mo na rin. Maraming maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon is about sa trail. Yung i-share ko sa inyo na tips and advice, yung mga experience ko, yung mga ginagawa ko tuwing ako nagte-trail, nag-iensayo man o nagpapra o naglalaro o kumakarera sa XC, sa trail. Guys, tapusin nyo to hanggang dulo para especially sa mga newbie dyan, para may konting makuha kayong advice at tips na rin. Tara, samahan nyo ako mula rito hanggang dulo ha. Kapag makaka-encounter tayo ng pa-S sa trail, papansin nyo dyan, kanan, nanggaling tayo sa ang unang-unang gagawin natin is, dito medyo magpo-full brake tayo. Kapag kumukurba na tayo ng pakaliwa o pakanan, magpipedering tayo. Ano yung pedering? Yung pagpreno, hindi siya nagpipreno ng todo ha. Nagpipreno ka lang ng pautay-utay. Pero hindi siya nagpupull. Katulad nito, ganitong preno. Yan. Yan ang tips ko kung kayo'y makaka-encounter ng mga kurbadang ganon. Pa-S, mga switchback, yan.
Kapag may encounter naman tayo tulad nito, konting umbok. Ito, konting umbok. Kapag may encounter naman tayo, sa akin, ang ginagawa ko, medyo malayo pa lang, nakikita nyo yun, yung punong yon, sa dalawa, yung pangatlong puno, malayo pa lang, bumubuelo na ako para yung momentum ko hindi mawala. Tapos medyo magja-jump tayo ng konti dito. Tuloy-tuloy. Pag-jump natin, pag-jump, buwelo, jump, tapos impact. Medyo bend ng knees tayo para yung impact ng bagsak natin medyo maganda. Para yung bigat natin hindi mawala yung balance. Yung bigat natin nandun kaagad sa bike. Yun. Yun ang ginagawa ko. Yun ang ginagawa ko pag may na-encounter na tulad ng ganito. Kapag naka-encounter naman tayo ng ganitong sitwasyon, isang matarik na ahon, ang unang-unang gagawin natin is kailangan kunin natin yung momentum ng pagpedal natin, yung pedal stroke natin, kailangan yung momentum tuloy-tuloy. Tapos bago umahon sa part na yon, ito, sa part na to, pwede ka na dito mag-change gear para maiwasan tayo ng pagputol ng kadena. Magpapalit na tayo bago umahon. Kadalasan kasi nakikita ko sa mga newbie, minsan nagpapalit sila, nag-change gear sila dito sa part na to. Ito, yung may umbok na to, yung may kurbang konti. Yan, kadalasan. Yung iba naman, okay din naman. Kaya lang minsan nawawala yung momentum dito pa lang sa baba.
Dito pa lang sa part na to, nagche-change gear na, okay din naman yon. Kaya lang minsan nawawala yung momentum. Sa akin, ang ginagawa ko dito talaga, yung nakikita nyo yung halaman na yan. Ito. Yung part na to, dyan ako nagpapalit ng gear para yung momentum ko nandun pa rin, tuloy-tuloy ang sipa, tuloy-tuloy ang pag-ahon. Kapag naman makaka-encounter tayo ng ganyang katarik na ahonin, ang kailangan natin yung body position, yung bigat nasa harap kasi masyado siyang matarik. Pakita ko sa inyo yung body position para makita nyo. Yung katawan nyo nakaabante, tapos medyo nakasubsob tayo. Medyo nakasubsob para yung bigat ng yung force, yung balanse or yung puwersa ng katawan natin napupunta sa harap. So yung pagpedal natin ng diin. Yun ang para sa akin, yun ang magiging tip sa inyo about sa ganitong sitwasyon na ahonin. Sa ganitong sitwasyon naman, papansin nyo, makikita nyo, siko. Sa ganitong sitwasyon, ang unang-unang dapat natin gawin is pag lumulusong, galing ka sa lusong na yan, to, kailangan naka full brake ka na dito. Full brake bago ka dumating dito, pakurba. Tapos, konting pedaling, tapos kunin mo yung momentum mo dito hanggang pataas. Dapat yung gearing natin Bago ka palang kumaliwa o kumanan dito, nakaset up na yung gear natin na malambot kasi mapapansin nyo, pagkaliwa natin is ahon na medyo matarik, kaya kailangan nakaset up na talaga yung gearing natin. So yun. Kapag hindi natin kabisado yung mga sitwasyon, yung mga ma-encounter natin na ganun, mahihirapan tayo. Mahihirapan tayo talaga. Based on sa akin mga karera, mga napagdaanan kong karera about sa XC, may mga sitwasyon talaga na dapat kailangan nating pagpraktisan yung kakarerahan kasi sobrang hirap ng bigla-bigla kang kakarera sa isang XC na halimbawa super technical. Kasi karamihan naman halos ng XC natin dito sa Pilipinas is technical. So ayun, kung hindi talaga natin, hindi natin alam yung dadaanan natin pag maglalaro. Pero kung magra-rides ka, mas maganda rin or mag rides ka lang sa trail. Maganda pa rin yung kabisado natin yung trail. Kabisaduhin natin yung trail para sa susunod na daan natin uli dito, alam na natin yung ano natin, yung tawag nito, yung gagawin nating sitwasyon, yung pag-set up natin ng gearing, kung paano tayo mamimreno, saan tayo body position. Yan. Yun ang kailangan natin gawin sa XC, pag mag-XC trail tayo. Sa mga newbie at sa mga medyo may experience na rin dyan. Sana may natutunan kayong kahit konti sa about sa experience ko, about sa mga binigay ko sa inyong tips. Yun nga, sabi nga, practice makes perfect eh. Di ba? So yun, hanggang dito lang tayo. Ride safe sa inyo lahat mga tropa. God bless. Peace.